So magandang araw mga kabukid. Ngayon po ay susubok ulit ako na magtanim ng repolyo. Nung nakaraan ay nakapagtanim na ako dito ng repolyo. Ang variety po ay Green Gold. Ngayon po ay Natsubare ang aking itatanim dahil medyo nakaraan inorder ko na Green Gold ay ang dumating ay November 2022 pa ang expiration, kaya mabuti na lang ay naibalik ko. Kaya ngayon ay nag-order ulit ako, wala na akong nahanap na Green Gold, kaya ang na-order ko ay Natsubare na lang po. So nakaraan po ang naitanim ko ay first time kong tanim ay nasa 600 na puno lang. So ang pinakamalaki po ay 1 in 1/4 kilo at pinakamaliit ay kalahating kilo. So sa katulad ko pong first timer magtanim ng repolyo ay tuwang-tuwa na ako noon. Kaya ngayon po ay nagtanim ako ulit. So ngayon ay dinagdagan ko na dahil okay naman, ginawa ko ng 601. <laughs> So joke lang po.
Stop it. Get some help.
So ito po ay apat na sachet na apat na pouch na binili ko. So mahigit pong 1,000 ito. So atin uling subukan kung kumusta naman, kung okay pa ba, kung makahabol pa kaya siya.
A few moments later.
Sa mga nanonood sa amin, so kung maaari po ay paki-subscribe na din yung aming YouTube para kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa Bicolanong Taga Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.